Ngayong araw si Vice President Jejomar Binay sa New Delhi, India upang dumalo sa ASEAN-India Commemorative Summit. Laluhan din ng mga business leaders at ilang miyembro ng ASEAN ang nasabing pagtitipon. Makikipagpulong din ang Vice Presidente sa National Association of Softwares and Services Companies at Filipino Communities. Sa pakikipagtulungan ng India, layunin ng summit na mapagtibay pa ang business industry sa bansa at makapagbigay ng maraming trabaho para sa ilan nating mga kababayan. Mahigit $1 bilyon na ang naitalang trade investment sa pagitan ng Pilipinas at India simula noong nakaraang taon. Sa iba pang balita, nakatakdang isagawa ngayong araw ang mga misa sa iba't ibang mga lugar na nasalanta ng Bagyong Sendong noong December 17 noong nakaraang taon. Ito ay bilang bahagi ng aktibidad sa paggunita sa unang taong anibersaryo ng Bagyong Sendong na ikinasawi ng mahigit 1,000 katao at sumira sa bilyong halaga ng ari-arian. Kabilang sa magaganap ngayong araw ay ang gagawing feeding program sa ilang piling relocation site sa lungsod. Sa gabi naman, gaganapin ang commemoration at tribute sa nasabing trahedya at pagbibigay pugay sa mga taong nasa likod ng mabilis na pagbangon ng lungsod mula sa hagupit na iniwan ng bagyo. Sisimula ng programa alas 6 ng gabi sa Rodelsa Circle, kung saan inaasahang magbibigay mensahe ang mga opisyal ng lungsod, church officials at maging si DSWD Secretary Dinky Soliman. Dahil dito, mahigpit ang seguridad na ipatutupad sa nasabing lugar sapagkat tinatayang mahigit 20,000 katao ang inaasahang dadalo sa nasabing anibersaryo.